Hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsawan, iniipalat at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, bongga! Di ba, Videographer? Bonggang bongga! Naku!
Bongga bongga, taas mo yung kamay mo.
Bonggang bongga! <laughs> Nakakaloka mga kabatang helmet. Eto ah. Eto, kailangan kailangan ko ang inyong opinion regarding dito sa post na ito. Grabe yung picture na yan mga kabatang helmet ah. Nagsisirculate ngayon niya sa social media. Grabe. Sa tingin nyo, totoo kaya yan? Na pinotoshop? Grabe, videographer, no?
Oo nga. Mega love shout out sa mga marunong mag-edit dyan.
Grabe.
Pakitignan nga.
Tingnan nyo mabuti mga kabatang helmet ah. Nung una ko nakita yung post, yung wala pa yung comparison, videographer ha. Kapag hindi mo talaga susuriin, yung talagang detalyadong-detalyadong pagsusuri para doon sa picture, palalagpasin mo na, ay, totoo nga may nanalo.
Mm. Oh, nanalo si Ateng.
Woo! Pero kung talagang magaling kang kumilatis, videographer, mahalata mo talaga.
Mm.
Tingnan niyo yung buhok.
Ay, ba't gano'n?
Buhok pa lang, videographer eh. Di ba ikaw nag-edit ka din?
Oo.
Di ba may gumagamit tayo ng mga drop shadow?
Mm.
Para magkaroon ng ano, kung saan focus yung ilaw. Tapos magkakaroon ng shadowing. O, tingnan mo yung buhok niya, videographer.
Mm. Tsaka yung ano kasi, hindi pantay yung kulay, hindi nag-blend.
Yun pa isa.
'Yan.
Tapos hindi mo ba nakita? Parang nakalutang yung ano, yung muka. Yung face mask na lang, videographer.
Hmm.
Ang kinis ah.
Tsaka ano bang kinakahiya niya?
<laughs> Kinis na kinis.
O sige, sabihin na nating totoo.
Oh. Oh, sige, sige. Tingnan nyo nga yung suot na pants. Nakakaloka, no? Parang yan yung mga ano, tinatapal kapag magpapapicture ka ng ID picture, no? Yung one by one para sa corporate attire. So, lalapatan ka na lang nung ano, pang malakasan, videographer na ready-made na ano, blazer.
Bigla ka na lang ano.
Tingnan mo yung pants, nakakaloka.
Plantsado naman, ah.
Super planchado <laughs> videographer. <laughs> Nakakaloka talaga mga kabatang helmet. Ano bang masasabi nyo sa trending na trending na PCSO Photoshop? Oh, maganda yan, no, videographer, no? Ano ba?
Oo, at least may naka-ready na, na template.
Ang pucha, <laughs> naka-ready na yung template! Ready-made na.
Oo, gano'n talaga para oo, kasi kailangan talaga dapat may na Oo.
Parang maganda yan, ah. Mabilisan, no? Kasi nanalo na, eh, no? O ilalapat na lang <laughs> doon sa nag-aabot ng...
Oo. Eh, paano kasi kung wala si ma'am, oh, 'di meron na naka-ano, yung mag-aabot nung ano.
Ay, oo. Parang ano lang, no, videographer, e-signature, may ready ng signature, no? Kapag kailangan ng ano, signatory, blah, blah.
Oo. Kailangan mabilisan, wala hindi dapat kukupad-kupad, hindi dapat patay-patay.
Ibang klase din, eh. Oo. Kaya nga, videographer.
Kaya ka naunahan.
<laughs> Gets ko yon!
Ay, nag-gets mo?
Hindi kasi ako immature! Teka lang mga batang helmet ha. May tatanong ako sa inyo, ha? Ito, ano to ha? Usapang ano to? Matino.
Patay-patay. <chuckles>
<laughs> Kung kayo, sa buhay nyo, nasabihan na ba kayo ng immature? At saka paano nyo ba dinedefine yung immaturity or pagiging immature? Di ba? Kasi maraming ano yan, medyo pa aspeto eh.
Hmm.
Kung sa tingin mo tong bagay na to, immaturity na yan or immature na yan.
Hmm. Hmm, hmm.
Kayo ba? No, sa tingin nyo? Nakakaloka. Ang kupal kasi, medyo pa.
Kupal kasi.
<laughs> Nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet.
Akala niyo kasi everything will be given to you on a silver plate, on a golden plate.
At saka,
Lahat na lang isusubo.
parang napaka-righteous. Alam niyo mga kabata helmet, masyado na magulo ang mundo, masyado na magulo ang paligid natin. Huwag na po tayong dumagdag pa sa problema ng bayan. Ayoko kayong problemahin kasi hindi kayo ka-problema-problema. Kasi nga, immature kayo. <laughs> Kakaloka?
Kasi nga immature ka, 'di ba?
Oo. Mature ako, bakit?
Immature ka.
Premature nga ako eh. <laughs>
<laughs> Amateur?
Kakaloka kayo? Oo.
Amateur ba?
Amateur. Ay, taga lang, bisyo ka para.
Hmm.
Parang gusto kong mag-enroll.
Ng ano?
Diyan sa PCSO Academy. Academy of Editing.
<laughs>
<laughs> Parang gusto kong matuto. Yung mga natututunan ko ngayong mga prototype, mga ganyan, bisyo ka para, mga programming.
Oo, yung mga template ng ano, awarding.
Parang, oh, yung mga template, do. Ito, gusto ko talaga dito ako mag-undergo videographer nung pangmalakasan na masteral. Or kaya doctorate level.
Ah! Honoris causa.
Pucha yan.
<laughs> Oo, 'di ba?
<laughs> Uy, binabilitaan ako ha. Meron binigyan ng honoris causa mga kabatang helmet.
Sino 'yan?
Sino ang pipiliin mo?
Si Nech Itay.
Nakakalok. Nung nakita ko naman yung nagbigay ng honoris causa, spelling lang ng awardees, hindi pa alam.
Wow!
<laughs> Naku, mga batang helmet.
'Di ba sabi nga, sa mga scammer, tignan mong mabuti, unang-una, spelling pa lang.
Ah. Yes. Dapat marunong tayong kumilatis kung scammer, di ba? Tsaka videographer.
Oo. Hmm.
Birds with the same feather. Ha? Feather.
The <chuckles> Wow.
Flocks together. <laughs> Nakakaloka lang talaga, no, videographer. So ako pala, pwede rin pala ako magkaroon ng ano, oo, like a feather duster.
Birds of the same feather. Feather together. <chuckles>
<laughs> Kaya nga, mga bata helmet, ano masasabi nyo? Kung totoo man yan na inedit yung picture na yan, abay naman. Hindi pa ba tayo magigising? Ginagawa na tayong tanga.
Alam ko naman na minsan sa buhay natin, nagiging tanga tayo. Pero huwag naman masyadong ipakita, ha?
Na ano?
Ipamuka na ang tanga-tanga na natin. Nakakaloka talaga na, Videographer.
Ay, naku.
Pero may nabalitaan ako.
Ano na namang balita?
May umamin daw na talagang <laughs> edited.
Kata?
So, yun yung hahanapin ko muna mga kabatang helmet kasi ayoko maglabas ng fake news.
Ay.
Kasi nga, yan nga yung nilalabanan natin. Ayoko ng mga disinformation.
Oo.
Kaya kailangan mag-research tayo.
Oo.
Hinggil naman sa talaga daw na umamin. Na edited daw yan. Hanapin natin yan.
May umamin?
Babalitaan ko yung mga batang helmet. I-update ko kayo kapag nakita <laughs> natin kung sino yung umamin na yan. Pero sa ngayon, kailangan ko yung inyong reaksyon about dyan. Yung komento nyo, ano masasabi nyo, no?
Oo. Opinyon niyo?
No, di ba, Videographer? Nakakaloka lang. Ako, ang punto ko dyan, Videographer, bakit kailangan, if edited man yan ha, bakit kailangan magsinungaling na may nanalo?
Hmm.
If hindi man edited yan at talagang may nanalo, bakit kailangan naka-shades pa?
Hmm. Oo, todo na. Nakahinga kaya si ate?
<laughs> Naka-face mask pa? Oo, nandun na tayo for the security ng mga winners na, di ba?
Mm.
Pero ang weird. Ang weird lang talaga.
May nakita nga akong post eh. Yun yata mismong pinagkuhanan ng picture.
Oh. Ayun nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone and congratulations po sa Angat Buhay Team! Dahil, ayan nga, no, Videographer, no, yung mga inauguration, di ba, sa Rizal.
Mm. Uy, bukas daw meron daw ano.
Yes! Sa lahat ng mga manonood ng concert po ng Coldplay dito sa Philippine Arena, magkita-kita tayo dahil may booth po dyan ang Angat Buhay. Kaya ang galing talaga mga kabata helmet.
Yes. Mm.
Tuloy lang tayo. Basta ito, ang layunin natin dito is dapat parallel tayo sa layunin VP or ni Atty.
Mm.
Leni Robredo. Di ba mga bata helmet? Huwag tayo lumihis. Huwag natin unahin yung pansarili nating mga agenda. Kasi pag yan ang inuna natin, masahol pa kayo sa mga bayaran.
Mm. <laughs>
Grabe. Grabe, mga kabata helmet. <laughs> Grabe talaga. Grabe talaga. Nakaka-disappoint.
Nakaka-disappoint.
Nakaka-disappoint. Kaya, kung uunahin niyo yung pansarili niyong kapakanan, yung pansarili niyong agenda, mag-isip-isip kayo. Kasi sobrang nakaka-disappoint.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa inyo, especially kay Nanay Maxima, Videographer, na katext ko na ngayon, yung ating Seniors for Leni na tiga Sultan Kudarat sa Tacurong.
Mm. Oo.
Hello po kay Nanay Maxima.
Oo, siya na yung magiging head ng Seniors for Leni.
Oo, Videographer. Mega love shoutout kay Nanay Maxima.
Ng Tacurong, Sultan Kudarat. And, oh, pupunta, sabi ko nga, imi-meet natin siya in person.
Punta tayo doon?
And mega love shoutout kay Ma'am Teresita Amelia. Ako nga pala mga batang helmet, kanina nagkaroon ng live, no, si Prof. Doc Cielo Magno sa Puma Podcast.
Oo.
Puma Podcast, di ba?
Puma.
Puma Podcast sa YouTube din yan. I-follow nyo and subscribe din po yung channel na yan para kung gusto nyo updated kayo sa mga current issues, dahil doon talagang ang mga guest po nila, yung mga host din po, ay talagang credible, di ba, Bitch Kapar?
Mm. Oo, yung mga resource speakers, talagang mapagkukuhanan niyo ng totoo.
Oh, yung mga, yes. So kanina, Bitch Kapar, ang guest po nila is si Prof. Doc Cielo Magno. So, pwede nyo namang i-replay yung kanilang live stream. Wow! Wow! <laughs> English!
Wow! English ay.
Immature.